<laughs> Malalaman niyong matanda na nga talaga ako, telepono pa yun noon.
Oo. <laughs> Ano 'no, ang uso noon yung telegram, telegrama 'no?
<clears throat> Correct, oo, telegram naabutan ko pa yun, inuutusan pa ako ng tita ko na pupunta sa downtown para lang mag-send ng telegram, naabutan ko talaga yun.
Yung tut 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 tut.
Mm.
Anyway, yung sa mother side ko kasi, medyo magical yung na-experience ko sa kanila, bata pa ako noon. Maliit pa ako tapos parang ang hirap kasi i-contact si papa. So ang ginagawa niya, "Bench, ganitong gawin natin kasi ganito para si papa tatawag."
Mm.
So nag-ano ka parang tinuturuan niya ako konti ng telepathy.
Mhm.
Mm.
Oo, tapos magko-concentrate kami. Walang siguro mga walang 10 minutes, si papa tumatawag na sa telephone, sa landline. So yun, and then nung lumaki na ako, nasa high school, college pala, may isa akong friend na tinuruan ko rin ng telepathy.
Wow.
Ang unang simple na ginagawa ko is color, actually crush ko yun. <laughs>
<chuckles> Oh, 'di ba?
<laughs>
<laughs>
<chuckles> So ang ginawa namin kasi gusto nga namin ma-experiment, nag-aano kami ng kulay or something na ido-draw namin, so ginagawa namin yun. Tapos nagkaroon din ng ano, ng successful na mga experience yun kasi pareho kami ng kulay 'pag pumupunta sa school. Tapos may mga symbol kaming dino-drawing almost the same, yung mga gano'n. And then naabutan ko actually napasok ako doon sa Wicca, nung time na yun magical kasi yung ano kasi ang family ko nasa mga magical na mga experience ang galing pa sa lolo ko nung time na yun.
Mm.
Pero ayaw kong isipin na ano, na witchcraft kasi,
Mm.
sa church kasi ako lagi naka-ano na yung malaking impluwensiya sa akin yung Catholic Church.
Mm.
Mm.
So naging, isa ako sa mga nag se-serve dun sa church, yung gano'n. So parang takot ako talaga sa term na ang ginagawa ko kasama sa witchcraft, yung gano'n.
Mm.
So ang nangyari, isang part nun na hindi ko talaga ma-explain bakit may mga experience ako na 'pag sumasakay ako ng sasakyan, makaramdam ako 3 days before, 1 day or even mga seconds, alam ko na may lindol, may nabangga, may nangyayari. Kaya naiiyak ako kasi puro mga disaster yung na-experience ko. So yun, napasok kasi ako sa charismatic at parang feel ko sa demonyo ata 'tong na-experience ko kaya takot na takot ako during that time kasi medyo malakas yung visualization ko ba na may makikita kaagad.
Tapos nung pumasok yung alam mo ba yung or na-remember niyo pa ba yung palabas na Practical Magic?
Oh, yeah. Ay, yung practical, yeah, kay ano,
Yeah, yun.
Sandra Bullock.
yung kay
Ah, yes, oo.
Oo, Practical Magic,
Sandra Bullock Bullock, oo.
Oo.
Charms, yun. Parang may nabanggit ata dun somewhere sa mga movies na yun nabanggit yung Wicca.
Mm.
And during that time also, na-engage ako sa Theosophical Society. Medyo in-depth din yung na-learn ko doon. Nung nagkita na kami ni Norman, nung galing na ako sa Manila, pabalik na rin dito sa Davao, nag-usap kami tungkol sa Wicca. Kasi naging friend ko talaga si Lord Blue, noon-noon pa, mga 2000 yun, year 2000, as early as that.
Hindi kasi nag-ano tayo eh, nagtayo tayo ng organization, di ba?
Nagtayo tayo, oo.
Tatlo tayo.
Oo, tatlo kami.
Brotherhood of Shadow.
Ang gusto na naghahanap kami na kung sinong third degree. Ayan, may third degree na kami. <chuckles> So, nung bumalik ako galing sa Manila to Davao, si Lord Blue ay marami nang natutunan sa Wicca. So, nag-uusap kami na nag-uusap. Sabi ko ba parang napakaganda ng experience mo kasi hindi ako lumilipat ng religion dahil gusto ko yung gano'n. But yung philosophy mismo na tinuturo niya or ini-explain niya, parang nagma-match yung aking philosophy dun doon. So sabi ko, maganda yung experience ko sa Correllian na philosophy. Yes, sige, mag-join na ako. So yun ang start talaga na ano, recent lang, nung mga 2002, 2001, parang gano'n. So medyo matagal yung ano kasi puro magical kasi sunod-sunod, pero dinadown ko lagi yung magical side kasi ayaw ko ng may mangyayaring masama, yung mga gano'n.
<clears throat>
Kasi lagi ko na-experience pag mali yung aking ano experience na pag, kasi by thought ako, usually by thought lang may nangyayari.
Mm.
Laging bumabalik sa akin at marami pa akong experience na gano'n. Kaya doon ko nakita yung threefold law, yung mga gano'n.
Mm.
Kaya parang may gano'n to na ano kasi may mga results sa mga ginagawa ko noon pa.
<clears throat> Wow, maraming salamat.
Ayun. So medyo may boring o tsaka <laughs> story ko.
Hindi naman, maganda dahil kasi meron akong isang topic na nakita sa'yo na ipapasagot natin kay Lakay, Lord Blue at kay Carlo.
<laughs>
Pero no, Nico, gusto ko mag-type ka, ayun, yan ka, yan, itinype mo na, pero gusto ko magpaliwanag ka sa type mo, bakit ka nag-draw sa Wicca or bakit ka lumapit sa Wicca, at later on, babasahin siguro ni Carlo o ako na lang. Pero ang tanong ko ito, Lord Mandrake, Lord Blue at Lakay Magbaya Agama, sa experience ni Reverend Benji, sabi niya, nagkakaroon siya ng mga premonition or doomsday prophecy as a beginner. Or hindi pa siya Wicca nun, pero nagkakaroon siya ng mga prophetic visions or kutob Bakit parang negative? Ano ang mai-explain niyo doon? Simulan natin, siyempre, sorry naman, unahin natin sa High Priest, <laughs> sa Archpriest, kay Lord Blue. Go ahead. Ano ang pwede mong ma-explain? Bakit ganun ang naging experience niya nung simula?
Kasi yung mga visions kasi is omen. So, at that time kasi hindi pa siya open sa craft siguro. Kaya naisip niya na negative instead of warning. Kasi di ba may preconceived ideas tayo dati na since nasa church tayo, sa Catholic Church or sa Christianity na basta mga outside sa mga scope ng Bible, yung hindi niya pwede ma-explain, is demonic agad. So kasi kahit ako nung dati nung saksi ako, anong saksi yung family ko, kasi galing ako sa mga saksi ni Jehovah, ang experience ko ganun din. Bata ako, meron ako mapapanaginipan, tapos maano ko na nangyayari sa harapan ko mismo na paggising ko, after a few days, nangyayari sa harapan ko, alam ko na yung mangyayari. So, hindi ko yun sineshare, hindi ko din yun iniisip na magical o ano something na amaze lang ako pero wala akong pinagsasabihan. Kasi inisip ko din na ba't ganito, parang medyo nakakatakot konti pero meron kasi, yun nga, kasi meron kasing may naturo kasi sa akin, no, basta mga ganan is gawayan ni Satanas, parang ganon. So, kaya siguro yun, na negative ang conception ni Reverend Benji, kasi ang warning kasi is, hindi kasi yan, syempre warning, kung mangyayari, bibigyan ka ng warning, not necessarily na maganda. Kasi, di ba, pag may madidisgrasya, it's still a warning. Pero kung mapipigilan, maganda siya. Pero since yun yung ano kasi niya na ang kumbaga parang na pumasok sa isip niya, negative na lahat. So, lahat na mangyayari sa kanya, makukonect na as negative. Parang ganun. So, aside sa mga positive, yung positive naman, just in case may na ano siya, mas madaling makalimutan ng positive kasi parang normal siya, hindi siya nakakatakot, hindi siya tatatak.
Marami.
So it could be may mga positive pero hindi niya napansin siguro. Mostly tumatak sa kanya isang negative kasi parang may emotion, merong something na magti-trigger sa kanyang memory para pumasok siya doon. So yun yung ano ko.
So ito rin ba, Lord Mandrake, ito rin ba yung ano, naalala niyo, anong pangalan nun yung mahabang buhok na bakla na psychic din, na puro doomsday prophecy ang nangyayari?
Costura?
SG.
Oo, Jay Costura.
Ah.
So parang same din ba? Bakit panay negative prophecy ang na Naka-capture niya as naba-vibes niya.
Ah. Actually, pwedeng ano, mag-share ako. Ako, opinion ko lang naman to or based din sa experience ko.
Oh, sige, sige, sige.
Kasi may mga lumalapit din sa akin, halimbawa sinasabi sa akin, "Shin, bakit ganun? Yung mga nakikita ko is puro negative." So, minsan titingnan natin yung, hindi naman sinasabi, yung pamumuhay ng tao kung ano yung mga ina-acquire niya. Like for example, is yung pamumuhay niya is masyado siyang negative or parang marami siyang iniisip. So yung same wavelength ng ano, parang negativity, yun yung nakaka-capture niya ng prediction niya. So yung nakafocus lang siya is more on sa parang mga negative side. So